Food for today. Yan mga guys, magluluto po tayo ng ano. Meron pa akong biniling kamatis at sibuyas. Siyempre, hiwain po natin yung ating sibuyas. Bumili nga pala ako ng kamatis at sibuyas. At siyempre, meron po tayong lulutuin ang masarap na kinamatisan na daing. Yan. At siyempre, maraming maraming salamat sa nagbigay ng galing sa Pilipinas. Yan, maraming salamat sa nagbigay ng daing na bahita at dilis. Ngayon po mga guys, ay ganito yung ating gagawin sa pagluluto ng kinamatisan na daing. Maghihiwa po tayo ng sibuyas. At siyempre, kukuha po tayo ng kamatis. Yan, ang laki ng kamatis. Pero dalawa yung ating ilalagay na kamatis. Siyempre, hugasan muna natin kasi marumi yan eh. Yan. Hugasan po muna natin siya. Yun. At hihiwain po natin yan ng pa-slice. Yan. Pwede rin ito guys gawin sa inyong mga pamilya. Subukan nyo rin to kasi napakasarap. Napakasarap ng kinamat, kinamatisan na daing. Kung galing ka sa mahirap, yan, kung galing ka sa mahirap, ay alam na alam mo to. Siyempre, ito yung kadalasan inuulam ng mga mahirap. At siyempre, inuulam din to ng mga may kaya. Hindi lang ito pang, pang mahirap. Yan, pwede din to sa mga may kaya, pwede din to sa mga hindi maka, hindi makabili ng masarap na ulam. Siyempre, kailangan dalawang kamatis yung ating ilalagay. Iwain natin to ng pa-slice. Yan. Kailangan manipis para ano, para mas marami ang ating gagawin. Ayan mga guys. Ayan. Wow, sarap na sarap yan. Pag naluto yan mga guys, masarap na masarap. Pwede nyo itong iluto sa inyong mga anak, asawa, ayan. Sa inyong mga kaibigan, pwede din ito sa almusal, tanghalian, hapunan. Ayan.
Ayan mga guys, natapos ko nang hiwain ang ating kamatis at sibuyas. At syempre, kukunin ko na yung ating gagawing kinamatisan na daing. Salamat ulit sa nagbigay ng daing na to, ng labahita at dilis. Siyempre, ang kukunin na natin dyan mga guys, yung ating daing. At kukuha tayo ng tubig, siyempre. Kukuha tayo ng tubig. Kasi kailangan natin itong ibabad. Ayun oh, may sumilip oh. <laughs> May sumilip. Ayan. Kukuha tayo ng tubig kasi kailangan natin ibabad yung isda kasi napaka-alat niyan. Napaka-alat. Kaya kailangan bago tayo magluto ng daing, magprito ng daing, ay dapat ay mga guys ay ibababad muna natin yan sa tubig. At yan, ilalagay ko na nga yung ating daing. Mm. Ayan po yung ating ilalagay na daing. Lulutuin po natin yan. Bababad muna natin yan para mawala yung alat ng daing natin. Ayan. Thank you so much.